Ibang klase nga itong ginagawang off-season workout ng MVP na si SGA, malayong malayo sa ibang mga NBA players. Pero bago yan ay ating muna ang pag-usapan itong si Joe Mazzulla at ang kanyang pagiging psychopath itong Celtics head coach. Well, sa Summer League game kasi na itong Boston ay ito ang si Jordan Walsh, ang kanilang young player, abay namimisikal nga at very aggressive sa kanyang paglalaro ng totont pa nga ng kalaban at hanggang sa nakakuha na nga siya ng kanyang kaaway dito nga sa Miami Heat ang kanilang mga player nang dahil nga sa kanyang ang ginagawa na tinotont nga sila. And well, after the game ay ito nga si Jordan Walsh ay humingi nga ng tawad, parang nagsorry siya nang dahil sa kanyang mga aksyon on the court nang dahil nandun din kasi yung front office ng Celtics team. Pero etong si Joe Mazzulla abay hindi nga siya pinagalitan nga daw sa kanyang ginawa on the court, kung hindi sinabi pa na nagustuhan nga daw ng Celtics head coach itong si Joe Mazzulla yung ginawa niya on the court na pagtotont at pagiging aggressive sa kanyang mga kalaban. Ito, panoorin natin ang kanyang sinabi.
To seen that passion out of you, or is it like it kind of went into the negative side?
Yeah, he told me he loved it. Yeah, as soon as I got ejected and I got to the locker room, I checked my phone. He was texting me. He was like, "I love this out of you." And so, take that for what it is, but.
And well, ito'y another pagpapatunay nga daw ng Celtics head coach ay talagang namang crazy. Ang tandaan niya yung ginawa niya kay Jayson Tatum nung na-injury siya na sinabihan lang neto ni Joe Mazzulla itong kanyang star player na tumayo ka nga dyan at patuloy na maglaro. Anyways, ngayon ay pag-usapan naman natin ito nga si SGA, ang MVP of the league at kanyang ang kakaibang workout na ginagawa ngayong off-season. Well, usually pag sinabing off-season workout ay ang nakikita nga natin ng mga NBA player ay kanilang ginagawa ay pagbubuhat ng weights at talaga nga namang iba't ibang mga klaseng mga strength training with weights or equipments gaya na nga lamang nila LeBron James pati na nga rin nila Luka Doncic. Pero ibahin natin itong si SGA dahil ito ang kanyang ginagawang strength training ngayong off-season. Panoorin natin.
Let that knee open up a little bit more there. Drop a little bit lower. Stay in that depth. Good.
And well, makikita nga natin na itong si SGA, ang kanyang training ngayong off-season is focus more on body weight training. Yes, gumagamit siya ng weights, pero kakaiba rin ang kanyang ginagawa ng mga weight training at hindi yung mga normal na nakikita nga natin na ginagawa ng mga NBA player. Maraming ang kakaibang movement na ginagawa nga daw itong si SGA at hindi nga alam ng maraming fans kung para saan or kung ano ang rason ng kanyang mga ginagawang ito.
Pero I think makikita naman natin yung resulta niyan sa court at maganda nga yan. Kaya definitely effective itong ginagawang off-season training nito ni SGA na kakaiba at iba sa maraming NBA players na focus solely sa pagbubuhat nga ng weights and getting stronger. And actually parang ganito nga rin ang approach na ginagawa ni Victor Wembanyama na hindi siya focus on adding muscles kung hindi getting stronger nga lang din kahit hindi malaki ang kanyang frame or puno siya ng muscle gaya ni Giannis. So yan nga ang iba na workout na itong ang MVP na si SGA ngayong off-season na sinusundan ng up-and-coming star din na si Victor Wembanyama.